Grabe today, nagulat kami nung makita namin si Whitey nakakulong sa loob ng gate nila. At ibig sabihin nga nun, yung mga puppies niya gutom na gutom na at hindi na padede. Tinan nyo nga, nagsilapitan na nga ulit dito yung mga doggies na to. Medyo matagal-tagal na rin nga silang hindi pumupunta dito.
To.
Pero in fairness, nakakatuwa kasi yung isa talagang okay na okay na nga siya.
Ka.
Kasi kung maalala nyo, talagang nagkagalis nga po sila. Tingnan nyo, talagang papalapit na rin nga itong si Achichi galing sa kanila. Yung isang doggy nga lang talaga na kung tawagin nga namin ay Mohawk, hindi pa nga siya gumagaling.
Hindi.
Samantala itong isa, tingnan nyo ang galing at ang ganda na ng balahibo. Anyways, kaya nga sila nagpunta dito, siguro nga naramdaman nila at naamoy nila na magpapakain nga tayo. Nanghihingi nga rin siguro sila. Tingnan nyo talagang present lagi itong si Achichi na napakatakaw. Kahit nga nakakain na sa atin sa loob, nanghihingi pa rin nung magpakain tayo dito sa labas. Ayan, naglakad-lakad na nga si na mother.
As.
Anyway, si na mama dog nga pala at yung mga anak niya napakain na rin nga pala niya. Dito naman nga sa kabila ang way niya ng pagpapakain ngayon kasi pupuntahan nga nila itong si Whitey.
Nya. T.
Nakasunod na nga rin sa kanila yung iba pa mga doggies, pero sabi nga nitong si mama, una nga niyang bibigyan ni si Whitey.
T.
Tinawag-tawag na nga ni mother si Whitey dito nga sa may damuhan, pero nagulat nga siya kasi hindi lumalabas si Whitey.
T.
Sabi niya siguro nga daw wala dito naghahanap ng pagkain, kaya nga kinuha na lang nila yung pakainan tapos nilagyan na lang nga nila ng pagkain. Kapag kami nakikita rin nga pala silang buto, tinatanggal nga nila. Kasi nga syempre bawal yun sa mga dogs. Nung iiwan na nga itong pagkain sa harap ng bahay ni na Whitey, nagulat na lang nga si na mother kasi nandito nga si Whitey sa loob at nakasilip.
Dogs. Ano mga tuta niya to? Tingnan nga natin.
O, diba? Nabanggit agad ni Mother, eh paano yung mga tuta? Kasi nga, maaga pa nga umalis yung mga amo niya at hindi pa nga nakakauwi.
Ma.
Usually kasi gabi na nga sila nakakauwi.
At.
Sabi nga ni Mother, siguro daw maghapon na dito si Whitey. Kawawa naman daw yung mga puppies niya. Kasi kung sakasakali nga daw nandun pa rin yung mga puppies niya, ibig sabihin hindi daw napadede.
D.
Noong una nga naisip ni Mother, baka nga daw pinasok na rin nga yung mga puppies doon.
Kaya.
Kaya nga just to be sure, ay pinuntahan nga muna ni Mother itong mga puppies at hindi nga muna niya pinalabas si Whitey doon.
Ganun.
Ganun pa rin naman yung mga puppies, may takip nga sila dito sa gilid at pagbukas nga nandito nga sila. At talaga nga nagsihiga sila dito sa telang nilagay natin. Although meron na nga lang mga gabok-gabok dito sa tela.
Na.
Naawa rin naman si Mother kasi nga kung talagang umaga pang nandun at nakakulong si Whitey sa loob, ibig sabihin na hindi pa talaga nakakadede itong mga puppies niya. Although may possibility rin naman talaga na talagang pumasok nga lang si Whitey. Siguro nga may dinadaanan siya dun sa gate nila or kung saan man.
But.
Still, hindi pa rin nga natin masasabi kung ano talaga totoong nangyari at kung bakit nga nasa loob itong si Whitey.
All.
Pero hindi naman talaga nila-lock ni na kuya itong gate nila, kaya naman pinalabas na rin nga ni Mother itong si Whitey kasi nga kailangan na rin dumede ng mga anak niya at syempre pakainin rin nga natin siya.
Siya.
Paglabas nga niya, paikot-ikot siya dito at nanghihingi na rin nga ng pagkain. Tingnan niyo ang sese pa nga ng lakad niya.
Nila.
Nilagay na nga dito sa gilid yung pagkain niya. Lalapitan nga sana itong isa pero binugaw nga muna natin kasi syempre para kay Whitey nga yan.
Ting.
Tingnan niyo nga talagang kain na rin nga siya. Diyos ko, hindi ko alam kung ano ginawa ni Whitey kung bakit nga siya nakapasok dun sa loob. O tumalon ba siya sa bakod?
Basta.
At least nakalabas na nga siya ngayon at mapapadede rin niya ang mga puppies niya after niya nga kumain.
After.
After naman nga nating maibigay kay Whitey yung pagkain niya, dito naman nga tayo sa mga to.
To.
Nakatuwa na nga itong tatlong to kasi tingnan nyo talagang ang gaganda na nga ng mga balahibo nila. Mukhang healthy healthy na rin nga sila ngayon, di ba?
La.
Nakakatuwa kapag nakikita mong ganun. Siguro nga rin mamaya pa yung kain nila at medyo nagutom na nga siguro sila kaya naman nanghingi na rin sila sa atin. Tatlong tumpok nga nilagay ni Mother dyan para syempre tigi-isa nga sila para walang away. After nga nang sumakay na nga sila sa tricab kasi nga mini-make sure ni na Mother na Everyday talaga napupuntahan yung mga doggies na medyo malayo nga dito sa atin. Kasi nga talagang grabe yung tuwa nila, marinig pa nga lang yung tricab na papalapit, talaga nagsisitakbuhan na nga sila agad sa atin.
Atin.
Mukha rin nga kasi talagang gutom sila, kaya naman palagi rin natin silang pinupuntahan nga.
Tin.
Although may mga times rin nga na hindi nila masyadong kinakain yung binibigay natin kasi nga usually dog food ang binibigay. Mukhang nagsasawa nga sila sa dog food, kaya naman ngayon ito nga may kanin yung binigay natin sa kanila and hoping na kainin nga nila itong lahat.
Mukhang
Tinumpok nga lang yan ni Mother dyan sa gilid at humanap rin nga siya ng malinis na spot. Ito nga mga to talagang habol kung saan maglalagay si Mother, di nila alam kung saan sila kakain.
Medyo
Medyo takot rin nga lumapit itong brown na to, talagang tumago pa nga siya dun sa may damuhan.
Habang
Habang itong iba naman talagang lafang na lafang nga at na-enjoy nila yung food nila. Ang gaganda nga rin ang itsura nila, para nga sila mga Dalmatians.
la.
Anyways, yung brown nga na nasa malayo, talagang pinuntahan pa nga ni Mother yan dun sa damuhan kasi mukhang shy type nga siya. At doon na nga nilagay ni Mother yung pagkain. Para naman syempre at least makakain rin nga siya. Tuwan-tuwa naman, tingnan nyo talagang paibo-ibo yung buntot niya. At after nga nun, umuwi na rin na naman sina Mother.